Wala nga pala dito si Wendy tsaka si Joe. Sinundo kanina ng mga magulang ni Wendy. Umuwi ng probinsya, hindi ko alam kung kailan sila babalik. Eh, mabuti pa kayo na lang magbigay ng mga binili nyo. O, ito yung kay Wendy. Ito yung kay Joe.
Ah, mali ho. Yung Joe sa akin.
Ah, ganun ba? O, ito. Mm. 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 Mm.
Wow! Wow, pare, bigat nyo! Kanina ko pa kayo tinitignan. Hayop ang kissing scene nyo, ah. Ano ba naman kayo? Ano bang trip yan? Ano ba kinakargan nyo?
Asus! Masyado malisyoso to.
Pati ba naman si Aling Perla, eh dating lalaki yun?
Ha? Ito na ang katuparan sa mga pangarap natin. <laughs>
Hindi pa, hindi pa, hindi pa eh. Kinakabahan ako eh.
Teka, para huwag kang kabahan, magbubble gum ka muna.
O sige, pengi, pengi.
Oo.
Saan galing yan?
Sa akin, saan pa?
Eh, ayoko na! Pambira ka! Sa bibig mo galing, bibig mo sa akin.
Ito.
Yan, yan, yan.
Oh, okay na.
Bahala na.
Hoy, sir, nakalimutan mo magbayad.
Wow! Nakalimutan ko na nga. Pinaalala mo pa ngayon, mapipilitan ako magbayad. Oh!
Sir, nandito na po sila.
Ah, patuloyin mo.
Ah, tuloy na daw po kayo. Sige ho, maiwan ko na kayo.
Thank you, ha.
Ah, teka. Napakinggan ko tong demo tape ninyo.
Ah.
May potensyal.
Oh?
Kaya lang, dapat ko munang iparinig sa aking arranger.
Ah.
Dapat siguro, magbigay na lang kayo sa akin ng inyong contact number para matatawagan namin kayo.
Telepono. Ah. Ah.
Ah, siya nga pala.
Yan.
Sulat mo dito.
Salamat po.
Ano kailangan nyo?
Ah, magandang gabi ho. Ah, ah, nandiyan ho ba si Wendy at saka si Joe?
Oh.
Gabing-gabi na. Hindi nyo ba alam may oras ang dalaw dito? Hindi pwede.
Ay, ay. Meron lang ho kasi kaming ibibigay.
O sige, kung ano man ibibigay nyo, ibigay nyo sa akin. Ako nang bahala.
Ay, hindi ho maaari eh, kasi baka hindi makarating.
Aba, pinagdududahan mo ko?
Eh, hindi naman ho. Bigyan na kaya natin?
Oo, sige na.
Sige ho. Pakibigay na lang ho to kay Wendy.
Ito naman po para kay Joe. Mm.
O, sige, sige, inaantok na ako. Eh, teka, wala nga pala dito si Wendy tsaka si Joe. Sinundo kanina ng mga magulang ni Wendy, umuwi ng probinsya, hindi ko alam kung kailan sila babalik. Eh, mabuti pa kayo na lang magbigay ng mga binili nyo. O, ito yung kay Wendy. Ito yung kay Joe.
Ah, mali ho. Yung Joe sa akin.
Ah, ganun ba? O, ito. Mm. Mm.
Oh.
Mm. Mm.
Wow! Wow, pare, bigat nyo! Kanina ko pa kayo tinitignan. Hayop ang kissing scene nyo, ah. Ano ba naman kayo? Ano bang trip yan? Ano ba kinakarga nyo?
Asus! Masyado malisyoso to.
Pati ba naman si Aling Perla, eh dating lalaki yun?
Ha?
Well, anyway, kanina ko pa kayo hinahanap. Nagkakasayahan na ron ng tropa. Ang sarap ng inuman doon. Kanina pa nga nagkokontrak yung bahay alak ko eh.
Oh? Inuman.
Tara pare, this would be fun.
Tara. Tara. Sige, sige, pero kayo na lang kaya.
Ay, pare, it's your loss, pare. Pare, hayain mo nga yan. Bahala kayo. Ang daming pulutan doon. Iba-iba.
Bin, dito lang.
Pritong manok.
Halika na.
Dito lang.
Tinolang manok. Pinaupong manok.
Hindi, kasi damdamin ko eh.
Fried chicken.
Doon ka lang.
Hindi kita pwedeng iwanan eh.
Ulo ng manok. Isaw ng manok.
Malungkot ka eh. Ano?
Batok na manok. Pinaluhod na manok.
Kailan ba kita iniwan?
Pinaupong manok. Pinatayong manok.
Ano bang plano mo?
Pinatuwad na manok.
Eh, kasi ang plano ko eh, hintayin ko sanang makarating si Wendy.
Chicken empanada. Chicken pie.
Oh.
Kung dumating siya buwas, sa isang linggo,
Chicken arroceros. Chicken alakin. Chicken pot.
dalawang linggo,
Hmm?
Chicken macaroni.
isang buwan, isa't kalahati.
Macaroni salad.
Eh,
Babalikan kita.
Chicken apritada.
Pag dumating, tawagin mo ko.
Mm, ginilitang manok.
Let's party!
Manok.